Moadto ko karon sa Malimono kay naay validation. Tawagan man ta nga apil kuno, ah, ambak na jud nato. Bahalag way sakyanan, commute ra, pila ra bay pamasahe, dako dako mo kuno na kay ten mil mo kuno, ten mil? ten mil ba? Ay singko ra diay, ah, tres. Ah, diha na ka sa terminal karon, ah, terminal ba ni? Checkpoint diay, paabot-abot ang dugaya o di. Wa ay masakyan ning kahasol ning matay service no. Service mao nang mag-antos mong commute, hala paigo diha loy, paghuwat huwat kay naa ra nay moabot. Sa dihang di ana gajud green man ni siya nga multicab, sakay na daw dire kay murag di pa puno. Pag abot intawon og diri sa Malimono, sus, arang daghana nung intawon ning tao. Uh, sa standby sa ta diri kay nagkuha pa ta og kanang form kay wa nahudtan mo kuno pa-xerox kini mga uwahay ta moabot kay kay patag syudad, hutdang jud tag form di nagpa-xerox na pud ta ani. Samtang naghuwat sa gipa-xerox, pikit ta diri sala kay naay daghang mga chicks ra ba diri sa Malimono nga bag-o ta nakit-an o ah tanawan daghan ng tao sa gawas sa gym. Gawas sa gym mo nay among sud sa gym o na nagtapok na grabeng daghana. Nay tao pa ni entero jud ni barangay sa Malimono. Abtan magaling ta anig hapon makauli sa syudad. Mas antio nagkabisi nagpamaypay kay arang iganga kay magdungan na kuno mi ani og linya kay nag-uban nanguha pa man pud kuno four kadugay nila kay gitibo man da way wa na apod ang mga tawo. Fill up na ko dire o dana o. Linya na, linya na murag madali pero ang dugaya diay ka star star pag mata kay abtag alas dose pas Darrell kay nag-una. Han lagi noon ta bisag didto ra man sa likod o hi diha sa inyo mga ante o. Samtang nagpaabot sige pud sila istorya. Kagayla pud tog mga balita ba. Karon pag human o uli na ta kay ang gutuman na. Sa human ra gadtong mga alauna o agi ta diri sa plaza nga ilang gitrabaho mo ni ang plaza karon. Otrohon man ni kay paganahan pa gud ni sa akong munisipyo, tanawan ninyo ara nang kasiga sa una kay mura man tog lagom. Karon ara nang kasiga agi intawon ng mga senior bertika na to diyan na tas bahay kay nana kuno giandam ni daddy diri paniudto mga una kuno mi. Aron kagutom mo mga jud. Abtan mo jud alauna way kan anay. Hala kay pag human kaon biyahe na pud ta ni padung Surigao kay mouli man ta kay naa man tay obligasyon dito sa atong mga bigwes, sakay na tog bus ani kay duty taon sa gabi eh matug pa ta madto na lamang na pila ka oras oh. Mao na among bus di pa sa Malimono kay gana aircon ra ba jud. Naa poy daghang mga pasahero oh. Bye bye.